Laki mula sa 2.5 at saka 2,000 sa kabila, naging 200. Okay, good morning sa ating lahat mga kapro. Magandang araw na naman sa ating lahat. Ang video na to ay para sa mga katulad nating gustong mamasada. At isi-share ko lang yung ating karanasan sa pagkuha ng ating classification ng ating motor. Pagbago pa lang kasi ay ano siya, naka-private pa lang siya with sidecar. Then para makapasada ka, kukuha ka ng franchise. Pag nakuha mo ng kanyang franchise, kailangan mo pa rin i-change class yung ating papel ng ating motor. So, yung ating mga private with sidecar na motor ay gagawin nating for hire tricycle. So, ganito yon. Dito, makakatipid ka na, makatulong ka pa sa mga susunod na gustong sumubok o gumawa nito, itong ating ginawa. Dahil bago nga pa lang ako, nagtanong ako sa aming tudahan at humihingi sila ng 2.5 para sila na lahat magpasa ng ating mga requirements papunta din sa LTO at hihintay mo na lang yung kanyang pagka-change class ng ating papel ng ating motor. So, namahalan ako doon sa 2.5 na yon at yun nga ginawa ko, pumunta ako sa isang yung mga private na pinagkukuhaan ng mga lisensya sa kanilang office mismo. At yun nga, sabi nga nila, magbibigay daw ako ng 2,000 at sila na mismo yung magpa-process ng mga requirements sa LTO. So, mula sa 2.5 na naging 2,000. So, namahalan pa rin ako doon at umalis ako. At sabi ko sa sarili ko, masyadong mahal. Ganun pa man, wala talaga akong alam sa mga ganung lakaran pa. So, pagkakuha ko ng papers ng ating papel, ng ating motor, original kasi ang kailangan ng pag-change class, private to for hire. So, original na ORCR ang kakailanganin nila doon. So, medyo natagalan yung pagkuha natin ng papers ng motor dahil nga umabot siya ng mga 3 months bago dumating yung original papers natin. So, pagkakuha ko ng original papers, ako na mismo pumunta dun sa office ng LTO. At yun, medyo malayo siya, pero sabi ko sa sarili ko, okay lang kahit maghapon ako doon, at least alam ko yung mga nangyayari doon at sa susunod ay alam ko na o may share ko na yung mga dapat gawin o yung mga dapat na requirements at dadalhin. So pumunta ako, mga 8 ng umaga. So naglakas loob ako na ako na mismo yung maglalakad dahil masyadong namala ako sa 2,000 at saka 2,500. Makagastos man ako ng 1,000, pasok pa rin yung ating masasayang na araw doon. So, yun nga, pumunta ako. Bali, ang kailangan lang pala nila doon, pagpapasa ko ng papers, ang kakailangan lang nila na requirements ay orig papers ng ating motor at saka yung ating papel ng franchising. So, kakailanganin nila, hindi na nila kailangan yung IDs o mga ano pa man. Ang kailangan lang nila dalawa, papel ng ating franchising at saka orig papers ng ating motor. So, pinasa ko yun, then naghintay ako ng mga 2 oras. At yun nga, tinawag na yung pangalan ko. Na yung dating private with sidecar ay napalitan na ng for hire tricycle. So, ganun. Ang saya ko na noon dahil makakapila na ako. Kasi nga may franchise na ako, ayaw akong pagpilahin ng toda kasi nga private pa lang ako. Ang saya ko na noon. So, tinanong ko kung ilan yung babayaran ko. At alam nyo ba kung ilan yung binayaran ko doon? Alam nyo ba kung gaano tayo nakatipid? Ang laki ng tinipid natin sa halagang 2,500 at 2,000 sa kukumpara natin sa binayaran ko. So, 2 oras lang ako naghintay doon. Nakuha ko na yung papel. At ang binayaran ko lang doon ay 260 pesos. So, ang laki mula sa 2,500 at saka 2,000 sa kabila, naging 260 pesos. Di ba? Laki. So, gusto ko lang i-share para sa mga gustong nagbabalak o gustong mag for hire o yung mga magpa-change class o gustong mamasada ay hindi na nila ibibigay yung kanyang mga papel o hindi na nila ipapalakad sa mga iba, mga private na agency. So, ganun yun. Sinare ko to para alam nyo, para makatipid na din kayo kasi ang hirap mamasada, no? Tapos, ganun-ganun lang kalaki yung hihingin nila and dali lang palang kumuha ng papers na with na for hire tricycle. So, ganun lang yung ating ginawa. Kailangan mo lang talagang maging masipag at matyaga pag naglalakad ka ng mga papers. Hindi ka dapat umaasa sa mga iba para makatipid ka. So sana nakatulong ako. Siya nga pala po sa mga subscribers natin. Pasensya na po kung bihira na lang po tayo mag-upload ng mga videos natin about sa mga makina at sa mga motor at sa mga washing at sa mga ginagawa natin na ina-upload dati. Nagpo-focus muna tayo sa paghahanap buhay ng magta-tricycle muna tayo, mamamasada para Kahit paano maalis naman ng konti yung mga stress natin, may enjoy natin yung mag-ride. So pasensya na po, pero mabahala at mag-upload pa rin ako. Pipilitin ko maka-upload kahit medyo nahihirapan nga ako kasi nga tatlo yung anak ko na mag-isa lang ako nag-aalaga sa kanila. So masyadong mahirap para mag-edit pa ako ng mga video. Masyadong mahirap para mag-videos ako sa mga dapat kong ginagawa. So pasensya na po. So maraming salamat at sana po nakatulong na naman po ako sa videos na to. At sabi ko nga, lakas ng loob para makatipid ka ng gusto. So maraming salamat. God bless po sa atin lahat.